So, ayun na nga guys, grabe, breaking news, breaking news, breaking news! Senator Bato hindi na nakapagtimpi at hindi na nagpigil ng galit, guys. Grabe sa kanyang speech sa kanina na sa assembly rally nila. Talagang binuhos na nila yung pagkadismaya at saka galit niya, guys. Wala nang break-break. So ayun na nga, bago natin panoorin yung video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ating video, guys. Maraming salamat. Ayun na, panoorin na natin.
Sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako para I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok ha, kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Hindi ako papayag na papasok ang ICC dito. Alam mo, dagdag niya.
Bangag siya noon, no? <laughs>
Kasi, kung papayagan ko yan, alam nyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng ICC. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang unity team, bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw nila na papalit si Vice President Inday Sara sa 2028 para maging presidente. Sinimulan nila yan sa People's Initiative. Doon nagsimula. Nagka-litsi-litsi ng Pilipinas. Ngayon, anong nangyari? Saan pupunta ang Pilipinas nito? Wala. We are very much divided. Mabuti sana kung ang division ay 50-50. Ako, hindi ako statistician, pero alam ko, ang division ay nasa 80-20. 80 tayo, 20 lang sila.
Subscribe, subscribe guys, subscribe.
Pero yung 20 na yan, sila may hawak ng poder ng gobyerno, kaya tayong 80, kahit tayo ang majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao.
Grabing tao.
Nagtitimpi lang ang mga tao. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao. Magsabi lang tao sa akin, "Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Suka. Sige lang, sir, tiis lang kayo. Basta kami, sir, alam namin what to do. Alam namin, sir. Basta kami, makita na lang natin sa balota kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta." Ako naman naniniwala. Dahil hindi man ako nakiusap sa kanila. Hindi ako nakiusap sa kanila. Sila kusang loob na lumapit sa akin. Alam nyo, ang nakakasama pa, ha? Ako, kilala ko at nakasama ko si Pangulong Duterte almost 40 years. 39 years more. More than 39 years, magpo 40 years na kami magkakilala. 1986, pag-graduate ko sa PMA, pagdating ko sa Davao, Vice Mayor pa siya noon. Eh kami, parehong lalaki. Puro action man. Pagdating sa gira doon sa NPA sa Davao Region, ako palagi ang nangunguna sa gira. Ako palagi ang nangunguna. Siya naman ay piskal pa noon. Naging vice mayor nung inappoint ni President Cory Aquino. Gusto niyang, pareho kami, parang talagang gusto ng adventure, gusto ng action. Kaya every time meron ako enkwentro, pupunta siya doon, makibalita o ano nangyari. Ay, ito sir, ito, ito. So doon kami nag-start nagkakilala. Noong kinasal ako 1989, siya ang kinuha naming ninong. At from there on, doon na nagsimula ang aming samahan. Ah, hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Ako! Naging chief PNP ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo!
Galit na! Banat!
Huwag niyo akong lukuhin! Commitment sa Interpol! Bullshit! Interpol! Presidente ka! Presidente ka ng Pilipinas!
Presidente ka ng Pilipinas!
Grabe mga kababayan, galit na galit po talaga si Senator Bato dito kay Pangulong Bongbong Marcos, no? At hindi talaga maitatago yung pagkadismaya, sama ng loob ng ating senador, no, dahil sa pagpapadala kay Pangulong Duterte sa the Netherlands. At hawak na po ngayon ng banyaga ang ating pinakamamahal na Pangulo. At ayan, pakinggan po natin yung sentimiento nito ni Senator Bato.
Presidente ka ng Pilipinas! Magpa-pressure ka sa Interpol? Ha?
Sound check.
Pero ang lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa ICC. Atat na atat sila na ibiyahe si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to protect, to serve and protect the Filipino people? Sino siniserbisyuhan niya? Yung mga dayuhan, hindi ang Filipino people. Kasi ang Filipino people, yun ang pinadala niya doon sa The Hague. Alam nyo, habang kinakarga siya sa eroplano, nag-struggle sila doon. Wala na ko ibang magawa. Dahil nandoon ako sa Davao, kino-coordinate ko yung ating mga, yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol. Hindi ako sumama sa Hong Kong dahil sa gabi na yon, alas 3 na madaling araw dapat ang biyahe ko papuntang Hong Kong. Pero merong nag-leak sa akin na impormasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Uhulihin sila pagbalik nila dito galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si Ace Bingbong Medialdea. Sabi ko, sir, meron ng warrant. Hindi na ako hahabol dyan. Asikasuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorari and prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado, sila Atty. Torreon. Pero nung kinarga na siya, wala na ako, ano bang gagawin ko? Alam yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao Nakakilala yung piloto ng eroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, pag gawin niya yan, ibiyahe na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa The Hague. Kaya sabi ko, merong nagko-communicate sa amin dalawa eh. Sabihan mo, pagdalahin niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam niyo, ang
Hindi na importante yung piloto.
nakakasama ng
Yung nag-utos talaga kung sino man. Di ba? Wala nang iba. Alam na natin.
loob ko. Alam mo yung isang barangay kapitan? Sa barangay kapitan, maliit na barangay. Kausapin mo. Kap, ano ang tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi ng kapitan sa'yo, "Sir, ikaw naman, sir. Pareho tayong lalaki. Hindi pwede yan, sir. Hindi talaga." So may isang salita. Pero may nakausap ako isang presidente. Dalawang beses ha. Unang beses. Doon sa Bukidnon. Kasi nung 2022 election, kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpo-proxy kay Inday Sara. Magkasama kasama kami na sa stage. Siya ang kandidato ng presidente, ako ang nag-represent kay Inday Sara. Nag-uusap kami doon sa Bukidnon.
Traidor nga, traidor.
Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa.
Pinagbigyan na dati.
Hindi pa siya presidente noon. Hindi pa presidente.
Para maging presidente, tapos ngayon.
Pangalawang beses, presidente na siya. Doon sa Malacanang, inimbitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mr. President? Pabago-bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako para I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to?
Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok ha, kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Hindi ako papayag na papasok ang ICC dito. Alam mo, dagdag niya.
Hanggang doon lang pala.
Kasi, kung papayagan ko yan, alam nyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng ICC. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang Uniteam, bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat ay
May epekto ng pulburon. <laughs> Epekto, epekto ng pulburon ba to? Grabe guys. <clears throat> Ang ganda. Ganda, hanggang doon lang muna yung video natin guys. Grabe. Talagang di na nakapagpigil si Senator Bato. Ang lupit nun. Grabe, pabago-bagong isip. Epekto nga ng pulburon niya. <laughs> So, ano yung masasabi nyo guys? Comment sa comment section at huwag nyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Maraming salamat. God bless!